Kumusta na naman guys, and welcome back dito sa ating channel.
Bagong Ilocano terms or word ulit ang ating matututunan ngayong araw.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Simulan na natin!
Tamang pagtatanong sa salitang Ilocano.
Tamang pagtatanong sa salitang Ilocano. Sa Tagalog, magandang umaga po. Pwede pong magtanong?
Sa Ilocano, naimbag a bigat apo, mabalin agdamag. Uulitin ko. Sa Ilocano, naimbag a bigat apo, mabalin agdamag.
Ano ang pangalan mo?
Ana ti nagan mo? Inuulit ko, ana ti nagan mo?
Ilang taon ka na?
Mano ti tawen mon? Inuulit ko, mano ti tawen mon?
Saan ka nakatira?
Sadino paggigianam or taga-ano ka? Inuulit ko, sadino ti paggigianam or taga-ano ka?
Ano ang pangalan ng tatay mo?
Ana ti nagan ti tatang mo? Inuulit ko, ana ti nagan ti tatang mo?
Ano ang pangalan ng nanay mo?
Ana ti nagan ti nanang mo? Inuulit ko, ana ti nagan ti nanang mo?
Ilan kayong magkakapatid?
Mano kayo agkakabsat? Inuulit ko, mano kayo agkakabsat?
Saan ka nag-aaral?
Sadino ti pagbasbasaam or nudtoy ti pagbasbasaam? Inuulit ko, sadino ti pagbasbasaam or nudtoy ti pagbasbasaam?
Gutom ka na?
Mabisin kan? Inuulit ko, mabisin kan?
Ano ang ulam?
Ana ti sidaen? Inuulit ko, ana ti sidaen?
Kumain ka na?
Nangan kan? Inuulit ko, nangan kan?
Naligo ka na?
Nagdigos kan? Inuulit ko, nagdigos kan?
Magaling ka na?
Nalaing kan? Inuulit ko, nalaing kan?
Nasaan?
Ayan na or nadtoy? Inuulit ko, ayan na or nudtoy?
Saan siya pumunta?
Napanan na? Inuulit ko, napanan na?
Saan ka pupunta?
Nudtoy ti papanam? Inuulit ko, nudtoy ti papanam?
Tapos na.
Nalpasen? Inuulit ko, nalpasen.
Ilan?
Mano? Inuulit ko, mano?
Sino?
Siasino. Inuulit ko. Siasino.
Saan?
Ayanna or nudtoy. Inuulit ko. Ayanna or nudtoy.
Paano?
Kasano. Inuulit ko. Kasano.
Ano?
Anya or ana. Inuulit ko. Anya or ana.
Kailan?
Kaano. Inuulit ko. Kaano.
Ayan guys, yan po muna para sa araw na ito. Hanggang sa muli. Bye!
Ting. Bagong Ilocano terms or word ulit ang ating matututunan ngayong araw.
Tamang pagtatanong.
<laughs> Magbati.
Ilang taon ka na?
Ay, awen. <laughs> Mano ti tayo mo?
Ano ang pangalan ng
Yan ti tatang mo?
Ano ang pangalan ng nanay mo?
Ana ti nagan nan ay
Ano ang pangalan ng nanay mo?
Ana ti nagan ti nanang mo? Inuulit ko. Ana ti nagan ti nanang mo?
Ilan kayong magkakapatid?
Mano kayo agkakabsat? Inuulit ko. Mano kayo agkakabsat?
Saan ka? Gutom ka na ba?
<laughs> Ganun ba?
Alam.
Kan?
Kumain ka na.
Kumain ka na?
Nangan kan?
Kaya pa na nakakata dyan. Lauli kita. Kumain ka na?
Nangan. <laughs> Sabi ka din. Ayan.
Ayan na.
Ayan. <laughs> Ayan.
Ayan na.
Or napanam na. <laughs> Napanam. Napanan na.
Saan siya pumunta?
May reason mo na isang pagkakataon pa ba niya?
Ayan. Saan siya pumunta?
Am.
Napanan.
Napanan na. <laughs> Napanan.
Saan siya?
Ay, ti papanam. <laughs> Bakla yun. Ay, bakla.
Ulitin.